Karon pa jud may naka-video guys. Kinataot sa nag-istorya mi dito sa akong parente ra sad ba.
Hmm, guys, puro na sila chismis guys.
Puro chismis. Isa yung motor
Tapos yung motor guys.
na mao lagi ni kining kinabuhi nato kabahin sa ato ang pag adlaw-adlaw nga palitonon. Ino lang nagkamahal kuno ang palitonon sa ato ang bugas, mga dilata, yan sweldo kuno sa mga tao guys, maora gyapon kuno. Para kuno siyang anak kuno, siya nga iyang adlaw kuno five hundred fifty ra. Nya nay duha ka buok anak niya. Nya nag-eskwela ka. Ang five hundred fifty kuhaan kuno bugas niya duha ka kilo, one twenty na ang makuha sa iyang five hundred fifty. Nanalay siya nabilin kuno four hundred thirty. Nya kuhaan sud-an kuno balit three hundred. Ah, two hundred. Mahabili na lang kuno. Nanay two hundred thirty. Kuha baon siyang anak tag one hundred ang adlaw balon sa eskwelahan. Ang two hundred. Nanalay thirty. Ang thirty kuno mo kuno ipamasahe niya dito sa kuan. Padung sa trabahoan na sad. Di kuno siya kaisnak usahay kuno siyang trabaho. Pait kuno kayo guys. Eh, istorya lagi kuno niya nga dapat kuno mo tay anong kuno sa gobyerno ang kuan. Ning pasahod sa tao, padak-an ba? Rate, minimum rate. Yeah, guys, please share and comment guys ha. Salamat.